Nakakasama lang ng loob kasi yung may mga naririnig ka na ang ganda raw ng buhay ko, kasi daw may aircon daw ako dito, ano. <clears throat> Alam nyo guys, hindi madali maging caregiver ng isang matanda, okay? Kasi nandyan yung ano, ihiga ka pa lang, tatawagin ka na, maya-maya tapos aawayin ka pa, kung ano-ano pang sasabihin sa'yo. Alam nyo guys, tinitiis ko lang yun guys, kasi kailangan din naman ng pamilya ko yun. Pero guys, huwag nyo naman sabihin na ang ganda ng buhay ko dito. Hindi ako ganun, hindi ganun guys. Tingnan mo, wala na akong boses oh. <clears throat> Sa totoo lang, kung gugustuhin ko lang, basta, yun na yun. Huwag mo sabihin na ano, ang dali lang ng buhay maging ano, porket naka-aircon ka. Ang ganda na ng buhay mo dito sa ospital. Naku guys, kung alam nyo lang. Marami akong experience dito sa loob ng ospital. Andyan yung takot, andyan yung, siyempre para kang, para ka nang baliw na kinakausap mo yung sarili ko, ini-imagine mo na lang, gano'n, gano'n. Tapos, ano, hindi ka man, hindi mo man lang magawa yung gusto mo. Kasi siyempre, may iniisip ka, may inaalagaan kang tao na dapat mong protektahan, di ba? Kaya yung mga nagsasabi dyan na ang ganda ng buhay ko porket nasa aircon ako nakaano. Guys, hindi aircon ang basehan dito. Trabaho ang pinunta ko rito, hindi man hindi napapahayahay lang. Kung kayo kaya, sige nga, kaya nyo ba maglinis ng dumi ng tao, ng pasyente? Mag, ano, maghuga, mag, ano basta, magpakain sa kanya, papainom ng tubig, ng gamot, kung ano pa sabihin sa'yo pag hindi, ta-, hindi tama yung pagkagawa mo. Tapos, basta, ang dami niya, ang daming, ang daming mararanasan kapag ikaw makaranas ng pagiging caregiver. Kahit hindi ka naman talaga tituladong caregiver kasi wala, wala nga silang maasahan dito. Kaya, alam nyo guys, nag-, ano na rin ako sa mga taong tinulungan ko dito guys. Kasi naawa na rin ako sa kanila kung ano nang ginagawa sa kanila ng ibang naging katulong nila dati. Kaya, pakikisama na lang yung ginagawa ko. Hindi sa pera-pera to. Kahit maliit lang sahod ko, hindi ako naghahangad na malaki. Utang na loob lang yun guys. Huwag kayong, huwag kayong bumase sa sahod o sa ganda ng pinupuntahan mo. Ang anuhin mo yung hirap at pagod mo na kaya mong tiisin. Okay? Huwag niyong basehan dito na naka-aircon ako. Ako po, naglalamig na nga ako. Totoo lang, ayoko talaga ng aircon.
Hmm? Naka-jacket ako. Hindi ko na masuot yung mga short ko na lagi kong gina- naka-short ako lagi, nakasando doon sa bahay. Ngayon, oh guys, balot na balot ako. Hmm. Tingnan mo naman sa guys. Oh. Nakatungtong ako na. Hmm, hmm, naka-skin, oh. Kala mo ha? Sige, kayo mag-alaga dito. Tanggapin ninyo. Maganda buhay ko dito. At saka guys, hindi kalaki yung sahod ko para sabihin niyo mayaman ako. Hindi ako mayaman guys. Hindi ako mayaman. Kulang, kulang pa nga sa mga, sa budget sa mga anak ko yung kinita ko dito. Kaya tinitipid ko lang guys. Tanggap ako. Tinatanggap ko ano mga binibigay sa akin. Para lang malam, malamnan yung tiyan ko. Minsan sumasakit na ulo ko. Kaya nga may baon ako laging gamot. Yung iniinom ko. Kaya kayo, huwag kayo assure na. Hindi ma, hindi ma, hindi madali maging caregiver. Mag-a-apply na ako dito sa hospital. Joke. Gusto ko muna magpahinga pagkatapos nito. Okay.